Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero 20, 2025. Sa araw na ito, may kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyo. Habang ang buwan ay sumasayaw sa ilalim ng mapangahas at malayang enerhiya ng Sagittarius, mararamdaman mo ang pag-usbong ng matinding sigla sa iyong loob. Ang apoy ng iyong kaluluwa, na matagal nang naglalagablab, ay mas lalo pang mag-init at magdadala sa iyo ng kakaibang tapang upang harapin ang anumang hamon. Ikaw ay isang nilalang na may matinding determinasyon, at ngayong araw, mas lalo mong mararamdaman ang iyong sariling kapangyarihan. Huwag mong ipagwalang bahala ang kahulugan ng araw na ito, sapagkat ito ay isang pagkakataon upang mas maunawaan mo ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap, at ang daang dapat mong tahakin. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring maramdaman mong parang may mahiwagang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Ito ay tila isang tawag mula sa kalikasan, mula sa sansinukob, na nagsasabing may malalalim kang katotohanang kailangang tuklasin. Ang iyong intuisyon ay mas matalas kaysa sa dati, kaya't bigyang pansin ang iyong damdamin, ang iyong panaginip, at ang iyong pangarap. Ano ang nais iparating ng iyong puso? Ano ang matagal mo nang hinahanap ngunit hindi mo pa natatagpuan? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras upang magnilay at pag-isipan ang iyong buhay, mas mauunawaan mo ang mga sagot na matagal nang nakatago sa iyong kalooban. Habang ginugugol mo ang araw na ito, maaaring may mga di inaasahang pagkakataon na magpapadama sa iyo ng koneksyon sa mas mataas na puwersa. Maaaring sa isang simpleng pangyayari, isang kakatwang panaginip, isang numero o simbolong paulit-ulit mong nakikita, o isang mensaheng tila eksaktong tumutugma sa iyong kasalukuyang sitwasyon, makikita mo ang mga sagot sa iyong mga tanong. Ang mga ganitong senyales ay hindi aksidente, ito ay mga gabay na nagmumula sa sansinukob upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Maging bukas sa mga palatandaang ito, sapagkat maaaring ito ang susi sa isang mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili.
Isa kang nilalang na likas na malakas, may matinding emosyon, at may kakayahang makita ang katotohanan kahit nasa gitna ng dilim. Gamitin mo ang iyong likas na kakayahang ito upang suriin hindi lamang ang mundo sa iyong paligid, kundi pati na rin ang iyong sarili. Ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataon para sa iyo upang matuklasan ang mga aspeto ng iyong pagkatao na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan. May mga bahagi ng iyong sarili na maaaring itinatago mo, mga takot, mga pag-aalinlangan, at mga pangarap na hindi mo pa binibigyang pansin. Ngunit tandaan mo, ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang tanggapin ang iyong buong pagkatao, kasama ang iyong mga kahinaan at kalakasan. Ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na tanggapin ang iyong sariling halaga. Minsan, sa sobrang pagsisikap nating patunayan ang ating sarili sa iba, nakakalimutan nating tingnan ang ating sariling kakayahan at halaga. Ngunit sa araw na ito, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na kilalanin ang iyong lakas at ang iyong halaga bilang isang individual. Ikaw ay may kakayahang lumikha ng sarili mong kapalaran, at sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili, mas madali mong makakamit ang iyong mga layunin. Sa ilalim ng liwanag ng Sagittarius, ikaw ay hinihikayat na tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong isipan at espiritu. Ang enerhiyang ito ay nagdadala ng pananabik sa kaalaman, kaya't maaaring maramdaman mong nais mong matuto ng bago, sumubok ng mga bagong karanasan, o maghanap ng kasagutan sa mga matagal mo ng katanungan. Huwag kang matakot na tuklasin ang hindi pa pamilyar na landas, sapagkat sa mga bagong karanasan na ito mo matatagpuan ang sagot na iyong hinahanap. Maaaring may mga bagong oportunidad na darating sa iyong harapan, at nasa iyong kamay kung paano mo ito haharapin. Ang mga pagkakataong ito ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong buhay, kaya maging bukas ka sa anumang posibilidad. Sa kabila nito, alalahanin mong hindi lahat ng pagbabago ay komportable. May mga pagkakataong kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone upang makita ang tunay na potensyal na naghihintay sa iyo. Sa halip na matakot, yakapin mo ang hamon ng pagbabago ng may pananabik at kumpiyansa. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa hindi mo pa alam ay isang hakbang patungo sa iyong paglago. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay pula. Ang pulang kulay ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at sigla. Kung nais mong mapanatili ang mataas na enerhiya sa buong araw, subukan mong magsuot ng kahit anong bagay na may pulang kulay o magdala ng isang pulang bagay sa iyong paligid. Ang enerhiya ng kulay na ito ay magdadala sa iyo ng kumpiyansa upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyong harapan.
Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 8, 16, at 21. Ang 8 ay sumisimbolo ng kasaganaan at katatagan, kaya't maaaring ito ay isang senyales na may magandang oportunidad na paparating sa iyo. Ang 16 naman ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at mas malalim na pangunawa sa iyong sarili. Samantalang ang 21 ay nagdadala ng enerhiya ng bagong simula, kaya't maaari itong maging isang araw ng pagbabago at bagong direksyon sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalakas sa iyong loob. Maaring ito ay ang pagsulat ng iyong damdamin sa isang journal, ang pakikipag-usap sa isang taong nagbibigay ng inspirasyon sa iyo, o ang paggawa ng isang aktibidad na nagpaparamdam sa iyo ng kalayaan at kasiyahan. Ano man ang iyong piliin, tiyakin mong ito ay isang bagay na nagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay. Anong mga aral ang natutunan mo? Anong mga karanasan ang nagbigay sa iyo ng bagong pananaw sa buhay? Ang araw na ito ay nagdala sa iyo ng pagkakataon upang mas kilalanin ang iyong sarili at mas maunawaan ang direksyon na nais mong tahakin. Ikaw ay isang nilalang ng apoy at liwanag, may kakayahang baguhin ang iyong kapalaran sa pamamagitan ng iyong sariling lakas at determinasyon. Ano man ang dumating sa iyong landas, tandaan mong ikaw ay hindi mahina, ikaw ay matatag, puno ng pag-asa, at may kakayahang lumikha ng isang mas magandang kinabukasan para sa iyong sarili. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, sa bawat desisyong iyong pinipili, tandaan mong ikaw ang may hawak ng iyong sariling tadhana. Yakapin ang araw na ito ng may tapang at kumpiyansa, sapagkat ikaw ay isinilang upang maging dakila. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.